Hello, good morning. Katatapos ko lang basahin itong Exodus chapter 20 at makikita po natin dito ang mga palaala ng Diyos sa Israel kung anong klaseng paglilingkod ang ibibigay nila para sa Diyos. Dito sa verse 2, pinaalala ng Diyos sa Israel na siya ang Diyos na tumulong sa kanilang paalis mula sa Ehipto dahil sa mahabang panahon sila ay naging alipin ni Parao. Kaya pinaalis sila doon, tinulungan sila ng Diyos upang papuntahin sa Kanaan kung saan tinatawag ngayon na Israel. Ngayon, babasahin ko mula verse 2 hanggang verse 5 at mayroon lang akong ilang katanungan para sa inyo. At maaaring ito ay magbigay linaw sa inyo kung bubuksan ninyo ang inyong kaisipan. Ang sabi dito sa verse 2, "I am the Lord thy God, which have brought thee out of the land of Egypt, out of the house of bondage." So, nagpakilala ang Diyos at pinaalala ng Diyos sa Israel na siya ang Diyos na nagpalaya sa kanila mula sa pagkaalipin ng Ehipto. Sa verse 3, "Thou shalt have no other gods before me." Huwag kayong magkaroon ng ibang Diyos-Diyosan maliban sa akin. Nag-iisa lang ang Diyos na nagpalaya sa kanila mula sa pagkaalipin ng Ehipto. So, nararapat lang na hindi sila sasamba ng ibang Diyos-Diyosan maliban sa totoong Diyos. Okay? Verse 4, dito na ang utos ng Diyos. "Thou shalt not make unto thee any graven images, or any likeness of anything that is in heaven above, or that is in the earth beneath, or that is in the water under the earth." Number 5, "Thou shalt not bow down thyself to them, nor serve them, for I am the Lord thy God. I am a jealous God, visiting the iniquities of their fathers upon the children unto the third and fourth generation of them that hate me." Okay, paliwanag ko sa inyo. Kung maalala niyo po, ang Diyos ay nagpagawa ng imahe ng ahas, isang tanso, para ang sino mang titingin doon ay gagaling mula sa kagat ng ahas. Inutos yun mismo ng Diyos, kaya gumawa si Moses para ang sino mang titingin doon ay gagaling mula sa kagat ng ahas. At yun ay foreshadow sa Panginoong Hesukristo. Kung maalala niyo siya, John chapter 3 verse 14, "As Moses lifted up the serpent in the wilderness, so must the Son of Man be lifted up." So sa verse 15, "Whosoever believeth in him should not perish but have everlasting life." So yung ahas pala na pinagawa ng Diyos kay Moses na isang tanso ay isang foreshadow sa gagawan ng Panginoong Hesukristo. Pero kalaunan, ang mga Israel ay natutong gumawa ng imahen na walang utos ng Diyos. Okay? Maalala niyo yung golden calves na ginawa ng Israel at iyon kanilang sinamba at pinaglingkuran. Nagalit ang Diyos doon kaya ginawa ng parusa ang Israel. Ang ilan sa kanila ay pinatay dahil sa kanilang pagsuway sa utos ng Diyos. Dahil ang sabi dito, huwag kayong gagawa ng anumang imahen na para sa inyo. Ibig sabihin, gumawa sila ng imahen na walang utos ng Diyos. At ang malala pa, sinamba nila, pinaglingkuran nila. Dito sa pangalawang phrase, "or any likeness of anything that is in heaven above." Yan. Kahit mga taong nasa langit, huwag kayong gagawa na katulad nila. Ngayon, sino ba ang nasa langit ngayon? Mga anghel, si Maria, at ang mga apostol. So, hindi nararapat na sila ay gawa ng imahen at paglingkuran. Dahil ang sabi dito, "Thou shalt not bow down thyself to them, nor serve them. For I am the Lord thy God. I am a jealous God, visiting in the iniquity of the fathers upon the children unto the third and fourth generation." Ang katanungan ko sa inyo, sinong napakalaking grupo ngayon ang gumagawa ng ganitong mga bagay? Na gumawa ng imahen para sa kanilang sarili kahit walang utos ng Diyos? Gumawa sila ng mga imahen na kawangis daw na nasa langit at nasa lupa, gaya ng anghel, kay Maria at mga apostol. At ang malala pa, kanilang niluluhuran, kanilang pinaglilingkuran, sila ay nananalangin doon. Sino sa panahon natin ngayon ang gumawa na ganitong napakalaking kalapastangan sa Diyos? Kung kaya niyo pong sagutin, pwede niyo pong i-comment sa baba.